Kaligirang Pangkasaysayan ng Tanka ni Allan A. Ortiz. Ang tanka ay isang uri ng tula na may limang taludtod at ito ay nagmula noong ika-8 siglo. Ang pinakaunang tanka ay matatagpuan sa Manyoshu o Collection of 10,000 Leaves, isang antolohiya ng mga tula na naglalaman ng 4,500 na tula kung saan 90 bahagdan nito ay tanka. Sa panahong lumabas ang Manyoshu, nagsimulang pahalagahan ng mga makatang Hapon ang kanilang wika sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Ang mga unang makatang Hapon ay sumusulat sa wikang Tsino sapagkat eksklusibo lamang ang wikang Hapon sa pagsasalita at wala pang sistema ng pagsulat. Sa pagitan ng ikalima hanggang ikawalong siglo, isang sistema ng pagsulat ng Hapon ang nilinang na mula sa karakter ng pagsulat sa Tsina upang ilarawan ang tunog ng Hapon. Tinawag na kana ang ponemikong karakter na ito, na ang ibig sabihin ay hiram na mga pangalan. Noong panahong nakumpleto na ang Manyoshu, nagsimulang pahalagahan ng mga makatang Hapon ang wika nila sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Kung historikal ang pagbabatayan, ipinahahayag ng mga Hapon na ang Manyoshu ang simula ng panitikan nilang nakasulat na matatawag nilang sariling-sarili nila. Maikling awitin ang ibig sabihin ng tanka. Ito ay puno ng damdamin at karaniwang nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Karaniwang paksa nito ay pagbabago, pag-iisa o pag-ibig. Ang tanka ay naging daan ng nagmamahalan upang magpahayag ng damdamin sa isa't isa. Ang mga aristokrata ay ginagamit din ang tanka sa paglalaro kung saan lilikha ng tatlong taludtod at dudugtungan naman ng ibang tao ng dalawang taludtod upang mabuo ang isang tanka. May ikling awitin ng tanka na binubuo ng 31 pantig na may limang taludtod. Karaniwang hati ng pantig sa mga taludtod ay 7, 7, 7, 5, 5 o 5, 7, 5, 7, 7 o maaaring magkapalit-palit din na ang kabuuan ng pantig ay 31 pantig pa rin. Karaniwang paksa nito ay pagbabago, pag-ibig at pag-iisa. Kaya't sa paglikha ng tanka, maaari nating gamitin ang kakaunting salita upang magpahayag ng malalim na damdamin at makapagbigay inspirasyon sa isa't isa. Halimbawa ng tanka. Araw na mulat sa may gintong palayan, ngayong taglagas, di ko alam kung kailan, puso ay titigil na. Ang tankang iyong nabasa ay sinulat ni Empress Iwa no Hime, na siyang Empress Consort of the 16th Emperor Nintoku. Sinasabing ang tula ay isinulat ng Empress dahil sa kabiguan niyang masolo ang pag-ibig ng Emperor. Sa Murasaki, ang bukid ng palasyo, pag pumunta ka, huwag ka sanang makita na kumakaway sakin.
Ang Tanka ay isinulat noong ika-7 siglo ni Prinsesa Nukata. Isinulat niya ito noong dumalo siya ng Ceremonial Gathering of the Herbs noong Mayo 6, 668 na inorganisa ni Emperor Tenji. Isa si Prinsesa Nukata sa mga consorts ng naturang emperor. Inalay niya ito sa kanyang dating asawa na si Prince Oama.